Hello guys, kumusta po kayo sa man kayong mundo naroon? Sana okay naman po kayo. Ngayon gagawa tayo ng kakanin kalamay recipe. Pero bago tayo magluto, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking, diba? Hindi ka pa sa channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update video lang ako. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Ngayon gagawa tayo ng kakanin kalamay. Gagamit tayo ng 2 cups of glutinous rice flour, 1 cup of sugar, 4 cups of coconut, saka food color ube. Gagamit din tayo ng dahon pang mold dun sa lagyan ng panlagay sa kalamay kakanin. So yan na nga guys, gawa muna tayo ng latik pang ibabaw dun sa kakanin kalamay. Habang gumagawa tayo ng latik nung kakanin kalamay, ilagay natin itong glutinous rice flour. Ilagay natin itong 4 cups of coconut. Ilagay natin itong 1 cup of sugar. Ilagay natin ng ube food color. So yun na nga guys, sinalang natin. Haluin lang natin siya hanggang sa malapot siya.
Kaya nga guys, pag ganyan lang medyo kumakapit siya sa sansi, ibig sabihin luto na siya. Sasanguin na natin. Mga bagong pasok dyan, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update mo yung video ginagawa ko. Kaya gumagawa po tayo ng kakanin kalamay. So, ayun na nga guys, salin natin dito sa dahon ng saging yung kakanin kalamay. So, ayun na nga guys, gamit tayong spatula na lagyan natin ng oil ng niyog. Hayaan muna natin sila lumamig. So, ayun na nga guys, pinalamig na natin siya. Lagyan natin ng latik ng niyog. So, ayun na nga guys, ang sarap nitong merienda natin ng kakanin kalamay recipe. Wow! Bye-bye! Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Ayan, gawa na natin ang kakanin kalamay.